Sige, sige. Pero baka mamaya ibang tao.
Isang magandang magandang mga araw po sa lahat. Ngayon nagagawa po tayo ng homemade burger, cheeseburger. Pero bago simulan pagluluto, kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon nga gagawa po tayo ng cheeseburger homemade. Tara, gawin na natin. Bali meron tayo dito sibuyas na puti, kamatis, saka keso. Kumuha tayo ng beef, ground beef na sinip natin na bilog at tapos lagyan natin ng onion powder saka sibuyas na ginadgad, tapos pinirito natin. Gumawa din tayo ng mayonnaise uh, at ketchup, uh, kalahating tasang mayonnaise saka tatlong kutsarang ketchup, banana ketchup. Tara, uh, gawin na natin. So ayun nga guys, uh, uh, ipalaman na natin yung mga ingredients ng homemade cheeseburger. Tara, let's go. So ayun na nga yung burger guys, uh, yan may nabibili sa store ng hamburger buns na ready to use na. Kaya hindi na tayo mag-aalala kung meron na. Sa mga ano, store na convenience store. Ayan, open natin tapos ipapalaman na natin itong cheeseburger. Uh, una natin gagawin ay uh, lagyan, spread natin siya ng mayonnaise with ketchup. Yun na, napakasarap guys yan. Dahil natural na beef ang ground pork ang ginamit natin. Talagang purong-puro siya na uh, beef, ground beef. Ano. Pinirito natin siya ng each side ng ten minutes, each side na low fire. Ayan, quality itong cheeseburger na to, no, homemade cheeseburger. Hindi basta-basta dahil natural lahat ng mga ginamit natin. Wala tayong ginamit na uh, frozen na patty. Pagkatapos natin i-spread ng mayonnaise ketchup, lagyan natin ng, lagyan muna natin yung beef patty.
Next yung ano, onion, onion. White onion yung ginamit natin. Kung gusto niyo medyo, ayan, onion, uh, white onion, uh, paibabaw natin, yan. Pwede natin siyang init ng konti para medyo luto. Tapos yung tomato, eh, paibabaw natin. Uh, tapos, uh, lagyan natin sa ibabaw yung cheese. Then, uh, ano natin. Uh, i-, i- na natin. Then, napakasarap niyan guys. Dako, napakasarap. Subukan niyo pong gumawa sa bahay. Napakasarap. Eh, ilagay ko lang po yung description sa baba kung paano at paano gawin yung homemade cheeseburger na napakasarap at uh, original ang pagkakagawa. Hindi siya basta-basta. Ayan, i-ano na natin. Cover na natin. Masarap. Parang sa mukha pa lang, tingin pa lang, nasasarap pa lang ito. Paano kung kakainin pa natin? Ayan na guys, tapos na natin itong homemade cheeseburger na napaka-yummy. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you, M N C V people. Bye-bye. Thank you for watching.